Hello mga kaibigan, nandito pa rin ako sa Subic Bay. Ito ang Subic Bay Part two mga kapatid. At yan ang mga kasamahan ko na nag-travel sa My Dream Lifestyle Travel. Isang programa po ng pagta-travel sa Pilipinas at sa buong mundo, no? So mag-enroll kayo para mag-enjoy kayo, no? Mag-relax, relax, mag-chill, chill, yan, no? Kaibigan, ito yung ating Subic Bay Part two. Yan si Sam Crespo. Yan ang pinakagwapong kasama namin dito. Okay. <laughs> Yeah, Subic Bay Part two mga kapatid. Okay, so doon tayo, oh, meron doong yate. So, pag meron kang yate, pwede ka pumunta dito sa Subic. Mamasyal, mag, mamingwit. Yan po ang ating yate dito. So, malaki po, malaki-laki din po ang Subic Bay. Yan. Yan, may yate. Ito yung uh, dagat. Sa may gitna, yun yata yung parang pantalan. Yan, nandun yung mga pag mga container na, nandun sa na, no? Yan yung container na, mga kaibigan. Yan. Yan po mga kapatid. So, sabi ko nga, mamasyal kayo dito sa Subic Bay. Sa may uh, Zambales, kapatid. Anong meron dito, brother? Ah, ito ang history ng Subic. Ang Subic kasi nagiging American base. Meron po rito ang U S base sa Subic. Okay, so ito ay strategically located sa Asia. Para pag may lumusob sa Pilipinas o kaya may nanggulo sa, sa U S ay naka-ready na ang kanilang mga barko, malaking barko, mga armas, eroplano. So ito yung kanilang ano, parang remembrance, huh? Australian Commonwealth Military Force, Australian Japanese, yan. Yan, mga kaibigan. So, pasyal kayo dito. Ito yung part two ng ating Subic Bay. Malinis po dito, napapansin ko po dito mga kapatid. Dito sa Subic, ang linis po ng mga kalsada. Wala pong nagkakalat. Okay, so yan yung mga kasamahan ko na nagta-travel dahil sa My Dream Lifestyle. Ayan, so mag-enroll po kayo mga kapatid para makapasyal kayo sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ayan. Ayan po ang kaibigan. Ayan.
Yun, oh, may ice cream doon.
Subic Bay!
Yan si Madam, oh. Enjoy na enjoy si Ma'am.
Daungan ng mga barko! Hello guys!
Enjoy na enjoy na enjoy si Madam, oh.
Live yan?
Yes, ma'am. Lalabas po to sa YouTube channel ko, ma'am.
Ah, yan.
Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Magkano ice cream mo, brother? Magkano? twenty? Ah. Ito, dito tayo sa parang pantalan na luma. Ayan po mga kapatid, oh. Daungan yata ito dati. Okay. Ayan po. So malaki ang Subic hanggang doon yan mga kapatid. Doon kami kanina sa kabilang side. Okay. Okay, so siguro hanggang dito na lang mga kaibigan. Ang aking masayang vlog na naman, napasyalan dito sa Luzon, sa Zambales. Subic Bay Part two. Ito si King Prince. Masaya na naman ang ating vlog ngayon. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good.